Of course, sa Bocaue makikita ang isa sa pinakamatanda o pinakamatagal na pansyon sa Pilipinas na disenyo pa ng mga Spanish nung araw. Ang pansyon ng Bocaue din ay isa sa ilang sementero sa Pilipinas ng hugis octagon o mayroong eight side na hanggang ngayon ay pwede pa rin maglibing dito. Of course, sa Bocaue din ninyo makikita ang nag-iisang gawaan ng tinapa na masarap at babalik-balikan nyo na ilang dekada na gumagawa at nag-aalok sa kalapit bayan, at iyan ay matatagpuan nyo sa gawing dulo ng Barangay Bangbang. Of course, ang Bocaue din ay may ilang naging bayani nung sila ay nabubuhay. Nandyan si Sajid Bulig ng Barangay Bangbang na nagligtas ng ilang nalulunod sa pagoda noong taong nineteen ninety-three sa ilog ng Bocaue. Siya ay tinaguriang Batang Bayani sa edad na trese. Of course, sa bayan din ng Bocaue ninyo matatagpuan ang isang sikat at gawaan ng matibay na sidecar na karamihan dito sa Bocaue sila ang gumagawa. Iyan ang Crystal Sidecar and Repair Center. Dito yan sa bungad lang ng Barangay Bangbang. Of course, dahil dito sa bayan ng Bocaue ay may nag-iisang gawaan ng tofu. Yan ang Andring's Tofu Shop na matatagpuan sa Barangay Sulukan. Idagdag ko pa dito, sila din ay gumagawa ng soya milk. Of course, sa bayan din ng Bocaue ay may sikat na bayani na taga-Kaingin. Yan ay si Eusebio Roque o tinatawag ding Maestro Eusebio. Siya lang naman ang namuno sa pagkatayo ng Real de Cacarong sa Pandi. Of course, ang pinakasikat na festival ng Bocaue ay ang Pagoda Festival na pinagdiriwang tuwing unang linggo ng July. Sa pagbibigay parangal sa Krus sa Wawa, ang pagodang ito ay niikot sa ilog ng Bocaue ng siyam na araw bago ang piyesta. Of course, dito rin sa Bocaue makikita ang pinakamalaking indoor arena sa buong mundo. Dito lang naman ginaganap ang malalaking pagtitipon at concert na dinadayuhan ng karamihan sa atin. Yan ang Philippine Arena. Of course, dahil din dito sa bayan ng Bocaue ay may isang lugar na maraming pagkakainan at pamimilihan ng mga pagkain na swak sa inyong budget. Isama na dito ang buong pamilya. Yan ang Plaza Centrale na matatagpuan lamang sa Barangay Igulot. Of course, ilang taon na lang din at magkakaroon na din tayo ng Station of North-South Commuter Railway dito sa bayan ng Bocaue. Mapapadali na ang mga pagluwas-luwas natin.
Of course, dahil ang bayan ng Bocaue ay tinaguriang fireworks capital of the Philippines. Sa Barangay Turo at Biñang matatagpuan ang mga tindahang ito. Kaya naman sa araw ng bagong taon, maraming dumadayo dito para bumili ng mga paputok. Of course, dahil nandito rin sa bayan ng Bocaue ang dekalidad at murang bigas na bilihan. Iyan ang Intercity at Golden City Business Park na matatagpuan sa MacArthur Highway, Barangay Wakas. Of course, summer's waving. Nandyan ang King Leonard para makapag-swimming ang buong pamilya at makapag-bonding. Kaya yayain ang buong pamilya. Ito ay matatagpuan sa Barangay Tambubong. Of course, nandito din sa bayan ng Bocaue ang isang sikat na eskwelahan na lumalaban sa iba't ibang lugar para sa kanilang robotics. Yan ang Doctor Yanga's Colleges Incorporated na matatagpuan sa MacArthur Highway, Wakas, Bocaue, Bulacan. Of course, nandito rin sa bayan ng Bocaue ang sikat na Kalye Paskuhan ng Barangay Bagong Bayan na tuwing Pasko ay dinadagsa ng mga taong galing sa kalapit bayan ng Bocaue. Ito ay pagmamayari ng pamilya Kotako. Of course, proud Bocaueños ako.
Kainin, Duhat, Loloboy, Turo, Turo, Poblasyon, Wakas, Sulukan, Tambubong, Taal, Bocaue. Mula noon, Bocaue, sarap balikan. Hanggang ngayon. Bocaue, sarap balikan.